Hey, what's up mga kaibigan? For today's video, welcome to my vlog. Good morning to all mga kaibigan. So ngayon araw na to mga kaibigan ay babiyahe ako mga kaibigan. Ito na aking kagamitan mga kaibigan. Ready na po mga kaibigan. So meron akong damit, mask, guantes, salamin, belt bag, medyas, tubig, clipboard mga kaibigan. So ngayon mga kaibigan, collector ako ngayon araw to dahil isang officers ako sa aming toda. Sergeant at Arms po ako mga kaibigan sa aming toda. So kaka, ito rin ang mga pagkain ko mga kaibigan. Almusal ko, gatas at palabok. So ngayon mga kaibigan, kakain muna tayo mga kaibigan bago maligo. So yun mga kaibigan. Alright mga kaibigan, so ngayon mga kaibigan ay tapos na po ako naligo. So palabas na po ako ngayon mga kaibigan. So siyempre, iwan muna tayo ng allowance dito para sa mga iniwan dito sa bahay mga kaibigan. Ayan po. So okay, time check mga kaibigan. Ito po ang oras natin mga kaibigan. eight oh one mga kaibigan. Alas otso na mga kaibigan in the morning. So mga kaibigan, lalabas na po ako sa aking bahay. So tara mga kaibigan, samahan niyo ako sa aking vlog. So mga kaibigan, makulimlim ang panahon. Ayun. Kulimlim mga kaibigan, balak umulan. So ito ang aking tricycle. Ay, check muna natin mga gulong mga kaibigan. Ayan, okay naman mga kaibigan. Okay din po. So yung side view mga kaibigan. Ayan. Okay naman. So ganun talaga mga kaibigan. Bagong biyahe ay check muna natin mga gulong natin mga kaibigan. So right mga kaibigan. So yung mga kaibigan, andito na ako sa aming terminal. So ito po mga katoda ko mga kaibigan. Good morning kaibigan.
Good morning, kaibigan.
Yun, happy Father's Day.
Happy Father's Day.
Ayun. Okay. Mga tatay ko dyan mga kaibigan, happy Father's Day sa inyo lahat. Okay mga kaibigan. Ito yung matating kaibigan ko. Kaibigan, kumusta?
Hello, Lord of C five.
Yun. Happy Father's Day dito sa mga kaibigan.
Happy Father's Day to Lord of C five.
Ayun.
Ayan, mga kaibigan. Kaibigan, good morning! Yun, happy Father's Day! So, ayan mga kaibigan. Pre, happy Father's Day!
Happy Father's Day, pre.
Okay, yun. So ayan mga kaibigan, ah, dahil maaga pa, wala pang traffic mga kaibigan. Araw po ng linggo mga kaibigan, araw din po ng mga tatay dyan. Happy Father's Day po all sa inyo mga, mga kaibigan. So, ito rin ang aking isang kaibigan. Kaibigan, good morning! Happy Father's Day!
Father's Day din sa lahat.
Okay, thank you kaibigan. So, yun kaibigan, tuloy ang ating biyahe. Okay? So mga kaibigan, ah, ngayon, andito ako sa kabilang terminal. Mangolekta muna tayo mga kaibigan. So, ito po mga katoda ko. Ayan. So ayan mga kaibigan, ah, may pasero na naman ako. So libreng sakay ito mga kaibigan dahil Father's Day ngayon mga kaibigan. Ito sila mga kaibigan, oh. Ayan mga aking mga pasero mga kaibigan. Ayan sila sir.
Okay, hello.
Libreng sakay po yan mga kaibigan ha. Wala po silang bayad yan mga kaibigan dahil Father's Day ngayon. Okay? Ayan mga kaibigan, bababa na lang sila boss. Ah, boss, okay na yan po. God bless po.
Okay, thank you.
Happy pa Father's Day po.
Okay, salamat. Happy Father's Day din.
Okay, thank you. Sige po, libreng sakay ito po sir.
Okay, okay, okay.
Walang bayad yan sir.
Sir, salamat. Salamat, salamat.
Okay po. God bless po. Ingat po kayo ba sir. Ayan po.
Salamat, sir.
Okay, so ngayon mga kaibigan, babalik ako ulit sa aming terminal at babiyahe ulit mga kaibigan. Ay mga pasero ko mga kaibigan, libreng sakay mga kaibigan dahil happy pa Father's Day ngayon mga kaibigan eh. Kaya malibre tayo ng sakay mga kaibigan, okay? Ayun mga kaibigan, ah, may pasero naman ako. Ito, libreng sakay mga to mga kaibigan dahil Father's Day ngayon mga kaibigan. Ayan oh, mga pasero ko.
Yes, happy Father's Day! Kuya!
Ayan, ayan po sila oh.
Yeah, hello! Happy Father's Day po!
So ayan mga kaibigan, libreng sakay ito mga kaibigan da dahil Father's Day ngayon mga kaibigan. So ayan mga kaibigan. Mga kaibigan, ah, bababa na sila mga mahal kong pasero. Ayan pa sila po mga kaibigan. Libreng sakay ito dahil Father's Day mga kaibigan. Ayan oh.
Hello!
Uh, sige, bye-bye po.
Thank you po! Happy Father's Day po sa lahat!
Sige po, bye-bye po. Ingat po kayo mama. God bless po. Ingat po kayo.
Bye-bye po.
Okay.
Bye!
Okay ma'am. Ingat po kayo. God bless po. Okay. Sige po. So yung mga kaibigan, ah, babalik na sa aking terminal. So babiyahe tayo ulit mga kaibigan. So yung mga kaibigan. So yan mga kaibigan, nag-aabang ko ng pasero na mga kaibigan. Ah, so yun. Sakay boss.
May ugok po sa may baba.
Kamay.
Sa may tawid ng stoplight.
Ah, so oh, ngayon mga kaibigan, may pasero ako mga kaibigan. So, ito, libreng sakay ito mga kaibigan ha. Kaya po sila. Kaibigan.
Boss, libreng sakay ito po ha. Kasama ko sa aking vlog.
Okay, sir, sir.
Okay, ito ah.
Thank you po.
So ngayon mga kaibigan, ah, may pasero naman ako. Libreng sakay ito mga kaibigan. So ayan. So mga kaibigan, ah, ito sila sir, bababa na po sila. So, uh, ayan po. Ay sir, okay na sir.
So, thank you.
So much po. Happy
Okay.
Thank you, sir. Happy Father's Day. Thank you, thank you very much.
Okay po.
Thank you po.
Thank you po. Ingat po. God bless po kayo.
Thank you po. Thank you po.
Okay. Kaya po sila po. Ah, ayan ah. Libreng sakay mga kaibigan. So transfer sila sa kabilang terminal. Ayan po. So ayan mga kaibigan, ah, babalik na ako sa terminal at babiyahe pa mga kaibigan. So ayun. Ayan mga kaibigan. So mga kaibigan, ah, may pasero na po ako. Ah, ito si tatay, libreng sakay ito mga kaibigan. Ito yung sakay ko. So dahil ah, Father's Day po ngayon mga kaibigan, ay ilibre natin si Lolo. Ayan po, oh, mga kaibigan.
Libreng sakay po to mga kaibigan ha. Wala po siyang babayaran sa akin mga kaibigan. So, yun. Yan si Lolo. Oh, ba na oh. Happy Father's Day tayo. Libreng sakay mga kaibigan. So ayan na oh. Punta na doon. So ngayon mga kaibigan, uh, natid ko dito sa Barangay Trias. Lolo yan po. So ngayon, babalik ako sa aming pilahan mga kaibigan. Papunta C five. Ayun. So ayun mga kaibigan, napakalakas ang ulan dito sa C five. Ayan po. Dito ako sa terminal mga kaibigan. Kakabit yung mga kasama ko ng tarapal mga kaibigan dahil napakalakas ang ulan. So yun mga kaibigan, ah, hapon na, andito pa ako sa aking biyahe. So andito pa ako sa Todo mga kaibigan. Yan mga kasama ko mga kaibigan. Ito ang aking kasama na guwapo. Yan, kaibigan.
Nagugutom na, pakain ka na.
<laughs> So mamaya maya kakain tayo mga kaibigan. So ayan mga kaibigan. Ah. Ayan po ang aking mga katoda. Yan. Gwapo ng aking kaibigan. Kaibigan. Yun. So ayun mga kaibigan, tuloy pa rin tayo sa aking ano, biyahe. Mga kaibigan, hanggang labas ng pila. Ayan mga katoda ko.
Doon natin pakinggan yung sound. Ah, narinig na rinig yung umuo.
Yan.
Malay mo saan eh.
So ayan o. Ang haba mga kaibigan. Oh. Ayan mga kaibigan, ah, last trip ko na to mga kaibigan. Ah, uh, tayo ng pasero. Mga kaibigan ay pauwi na ako. So ngayon, libreng sa ito mga kaibigan. Ay, si sir pala. Ay, sir. Ayan si sir, dahil uh, siyang pasero ko, libre ang mga kaibigan. Sir, kasama sa vlog ko ah. <laughs> Yan po mga kaibigan, no? Dahil uh, ano, Father's Day, libre yan po mga kaibigan. Kasama sa vlog sir. Yun. Okay mga kaibigan. Kaibigan, bumaba na si boss, oh. Okay sir, okay, bye-bye po. God bless po. Okay, oh. Happy Father's Day po. Okay, bye-bye po. Okay. Okay sir, okay sir. Thank you po. God bless po.
Ano, dito ko mabayad?
Ayan. Okay na po sir, libre sa'yo. <laughs> So okay mga kaibigan, okay. So ngayon mga kaibigan ay pauwi na ako sa bahay. So ngayon. Alright mga kaibigan, so andito na ako sa parking area. So ngayon mga kaibigan, uh, papasok na ako sa loob ng bahay namin mga kaibigan. So tara mga kaibigan. So ayan mga kaibigan.
So, ito ang aking unit mga kaibigan. Po. Apo. So, yun, ito. So, ngayon mga kaibigan ay hanggang dito na lang po ang aking content. So, maraming salamat sa inyong suporta and God bless po sa inyo lahat. Bye-bye!